Kita unta mo to pag mailo, mailo ha. Op, op, op. Dahil ka pa. Eh, shoot. Ay, gawi ko man. Ay, apis kita po. Ah!
Hello.
Tapatin pa, bi. Maricar!
Yes, Maricar. Wala lain imong gibiyaan.
Tinud. Ikaw dyan ni Maricar? Grabe, di ko katuo, Maricar ba nga ikaw nagyuday ni Maricar?
Di ka makatuo no, kay gwapa na kayo.
Ay, dili. Di ko katuo kay ang Maricar nga kung nailhan. Di man to bangason.
People change.
Ako adi ka baguhan, Maricar, oy. Sa una perting liwata si mong mama pero karon liwat na kay kasi mong papa.
Aray. Pagtarong diha, uy.
Pero unsa may tuyo nimo, Maricar, ngano nagpakita pa man ka sa kuha?
Hina akong views, need og collab.
Ha? Pagtarong ba?
Mr. Lam, Mr. Lam, Mr. Lam. Wala ba ka kahinumdum atong nainahitabo sa tuwa? Katong imo akong gi kagud kaguran.
Ano ako sa una-unaon be? Tama ka to?
Oo, kato. Hubog kay kaato, katong grabe nimong suka.
Sure ka, Maricar, na nahitabo sa tuwa?
Dili lang sanay nahitabo. Naa na po resulta.
Sino ni? Sino pasabutin mo na yung resulta?
Ang imong gipasok, nagbunga na.
What? Maricar, makadungog ito kung uyab. Kabalo biya ka na nakoy uyab ha?
Di na na importante sa kuha. Kabalo ka sa importante? Akong ipaila-ila ang nawawala mong anak.
Asa man?
Daddy! Pero ano anak, come to mommy and daddy!
Asa man na tong anak bago pa na nakatuon og kamang?
Ang pasensya na kaayo, wala ko kapalit og karang.
Sa may binaktasan na, Maricar? Uy, mura magsinaunang oranggutan.
Actually, pwede siya mo up. Up, Perino, up! Okay, mommy! Nak, anak ko up. Dili jump, bugo.
Uy, ano karon pa man nagiingon nimo sa ako? Ang na naman ko'y uyab karon.
Nak, hinihini nag-jump kay magtulo ang laway.
Sure jud ka, Maricar, ako aning anak.
Ato ani anak.
Ato jud ning anak duha.
Yes.
Unsa man ni Maricar, uy? Mas maguwang pamlignaong sa kuha. Tanawang ngipon o kulang-kulang. Tapos ang buhok giuban. Sa man naglukdog taya. Asa man ni ginluwat?
Sa ato silingan si Junjun Montana.
Na nabuang na.
Kato igagaw nimo ba?
Unsa man jud ako ani o sa iya ha?
Ato lagi ning anak. Mao nga ang itsura kay sa menteryo mo na to gitira.
Layo ra kayo mig itsura, Maricar.
Ay kabala ka ng layo mo itsura. Ani mo ginahitabo?
Unsa man?
Pag anak na ko ani gipaampon ako dayon.
Unya, Ano man nimo gilukat?
Tapos wala na nako gilukat. Para maalanog dalaga ba?
Bisag unsa pa na isulti nimo sa kuha, Maricar. Di ko mo tuog ako aning anak. Kung wala kay pruweba.
Mami, maandali ko kadawat ni Daddy.
Hindi na mag-cry kay ang laway magtulo.
Ilem! Ilem, asa ba ka? Hey! Ilem!
Tura oh.
Clytie!
Kinsa ba niya makauban?
Oh no! Ka Mr. Lem? Porkit nana kay uyab imo ni kalimtas imong anak.
Kinsa man siya? Unsay anak?
For your information, akong gipaila-ila si Perino sa iyang daddy.
Na kay anak?
Ani man gud na, Clytie?
Sige be, explain be.
Di ingon ani. Kung at di sa una pa man gud mi nagkaila ng Maricar. Unya, nagduduwa ko kung anak mo jud ba nako na iyang gipaila-ila sa ako ah. Tanawa ra kong itsura na oh.
Kaloko ba kay daddy? Di ba ka mo dawat ako ha?
Di ba murag katuuhan pero murag magkatuuhan gamay.
Ani Clytie, naman jud may relasyon aning Maricar sa una pa. Unya kung anak jud nako na siya, dawaton gyud nimo kay ako man jud mo sustento.
Kalma lang, kalma lang, anak, kalma lang.
Sumag ko'y problema na dawatan lang ng anak, ayaw lang ng inahan.
Unsa? Okay naman pug ko kay daghan man pug laki. Proud?
Sure ka ta, okay ra si mo dawaton si Perino.
Okay ra lagi dawat man ho imong past. Past is past, never discuss.
Perino anak, alisa diri abi. Okay ha. Dawaton ti ka sa akong pamilya, pero ayaw ko tawag papa. Tito imong itawag sa kuha.
Nak, happy kay ko nak nga diha na ka sa imong daddy ug bag-o nimong mami. Ang importante, makaigat-igat ko. Igat-igat ko jud.
Oh, igat-igat ni si Mami ba kay dagaman ni laki? Aguroy.